Hello po, good evening. This is Dai Gemz Vlog po. Uh, for today's video is uh, pumunta po kami sa Al Nasr Sports Club. Uh, may tennis po doon yung mga alaga ko. Sana po magustuhan nyo ang video kong ito. Thank you po sa support. Hello po, good evening sa ating lahat. Ito po, katatapos ko lang mag-edit na aking uh, video. Upload ko po ito bukas. And ito na po yung, ano, yung Al Nasr Stadium dito sa Dubai. Dito po yan sa Dubai. Kasi marami siya pong, ano, marami po siyang stadium na Al Nasr. Sa, sa Abu Dhabi, sa Qatar, meron din. Kaya, yan po. Pumunta po kami kasi dito. Uh, nag-tennis po yung alaga ko. Sinamahan ko po. Uh, po every Monday po and Saturday ang tennis niya. Ano po yun? Uh, Monday, start siya ng four o'clock, matapos siya ng five. Tapos yung pinsan niya, four to five. Inantay ko pa. Inantay pa po namin. Kaya mga around six P M na kami nakakauwi. Kaya yan, tingnan. Pag, pag Monday po, hindi po ako nakakapag-support na sa, sa Team Kapuso. Pero po nagre-reply naman po ako. Nagre-reply po ako sa kanila. Yan po yung loob ng Al Nasr Sports Club. Ayan po. May tennis, may football, may badminton. Outdoor po yan. Pero kung may basketball, pero kung gusto niyo sa indoor, pwede rin po. Pero ngayon sa outdoor pa rin po sila nag-ano, nagte-tennis.
Ayan ho, mga ano.
I want to go to the store.
Ayan po, marami po yan.
Tour.
Tsaka maganda yung kulay ng ano nila. Ah,
Ayan, Al Nasr.
I just buy some.
navy blue, oh, dark blue, yan, mga ganyan, ganyan yung kulay ng Al Nasr blue.
Al Maktoum Stad, Stad, Stadium.
أستاذ المكتوم المكتوم.
Isa po to sa pinakasikat na team football sa Dubai.
Check on them.
Yan po. Mga, ang team ng mga alaga ko is Al Nasr. Ayan po. Pauwi na po kami niyan kasi napaka-traffic po pagdating sa uh, Al Waha Road. Traffic na po doon. Kaya yan. Gutom na po kami niyan sa lugar na yun. Pasensya na po kayo, first time ko mag-voicemail. <laughs> Pagtiyagaan niyo na po yung boses ko. Yan po. Ayan po yung daan papunta. Pauwi na po kami niyan. <coughs> Excuse me. Yan po siya.
Time check po is uh, past six P M na po yan. Pauwi na po kami. Uh, siguro mga twenty to twenty-five minutes po yung takbo bago makarating sa bahay. Kaya medyo gutom na rin po kami. Kaya yun. <clears throat> At nagbabaon po kami ng tubig kasi napakainit. Maya-maya po, ano, nanghihingi ng tubig yung alaga. Yan po. <clears throat> Yan po yung highway papunta po, pauwi na po sa amin. May school bus. Mga school bus po dito is kulay dilaw. Yeah, yellow po lahat ng school bus. Kanya-kanya po yung school. Tapos may nirerentahan din pong school bus sa mga ano, car rent po na mga ano, na mga shop. Pwede ka po rin mag, uh, ano, kung kulang po yung school bus ng mga school, nagre-rent po sila sa ibang car shop na ano, car rent shop na mga ano dito sa Dubai. Ayan po, dito mga, ayan po yung mga gusali, yan. May ano po, may bridge, yan. Yan po yung mga gusali sa Dubai. Kaya po, ipapasyal ko po kayo sa amin dito sa Dubai. Yan. See? Yan po siya. Kanina puro sasakyan, ngayon puro halaman ang madadaanan namin. <coughs> Yan po siya. Mga, mga team Kapuso, shout out nga pala, shout out nga pala sa inyo. Um, hindi ko na po kayo isa-isahin at baka hindi, may hindi pa po ako mabanggit at magtampo. Basta po, shout out po sa lahat ng team Kapuso. Yan po. Ayan po, first time ko po mag-record, mag-voice na record. Kaya yun, pagpasensyahan nyo na may mali-mali. Kaya yan. I try my best naman po para at least kahit papaano ay may matutunan ako sa pag-i-edit. Yan po siya, mga gusali, ang tataas. Yan po. Ano po yan siya? Four lines. Lines or lanes? Four lanes. Yan po. Yan siya. Tapos sa kabila, ganun din po. Yan. Yan po yung mga gusali. Tsaka marami po dito mga sasakyan. Super dami. Kahit po maraming sasakyan, pero hindi, hindi po, madalang po yung traffic dito. Kaya kahit anong dami ng sasakyan, okay lang. Smooth pa rin yung takbo ng kalsada nila. Yan po.
Siya. Ito po yan sa Dubai. Yan po. Seven, mabagal lang si Robert magmaneho. Ang aking hubby. Mabagal lang po siya kasi sinasaway ko siya. Mga eighty to ninety lang yung takbo niya. Hindi po yan siya mabilis magpatakbo pag lalo na pagsakay ako. Kasi ayaw ko nang mabilis. Natabunan po yung ano. Hindi ko po alam na, na ano, hindi na pala nakikita yung one. Ayan po siya, yung loob niyan. Yung loob ng ano, ng stadium. May naglalaro po, may nagpa-practice. Hindi po po kami pwedeng pumasok dyan sa loob. Bawal. Ayan po siya. Na, pag ano po, pag may laro po yan, puno po yan. Ang daming tao, grabing sasakyan. Ayan po siya. Sa ano lang kami, sa may gate lang kami banda, nag, ano, nagtingin. Kasi may nagpa-practice po sa loob. Ayan po, Al Nasr. Malaki po yan. Yan, tingnan mo yung gate, sarado. Ayan yung dalawa kong alaga, ayun. <laughs> Nasa may gate lang sila. Hindi sila makapasok sa <coughs> kasi sarado. Pasensya na guys, sinubo pa ako. Ayan. Yan po yan. Punong-puno po yan pag may games. Kasi maraming dumadayo na iba't ibang lugar. Al Nasr. Al Nasr, Al Nasr Stadium and the this one, sports club yung ano namin doon kanina pinuntahan, nagte-tennis sila, Al Nasr Sports Club. Yan po siya. May mga tindahan din po ng mga damit dyan, ng mga Al Nasr. Ang mamahal. Sir, mawag ang aking amo. <laughs> Magpapa, ano siya ng katra niya, magpapaplantsa. Ayan po siya, yan. Tapos yung tindahan po ng mga t-shirt, uh, bola, uh, uniform pang football, nasa, uh, nasa uh, three hundred dirhams, mahigit po. Ang isang pares ng uniform nila is mahigit po five thousand pesos sa pera natin. Yan po kamahal ang kanilang uniform. Pag gusto mong bumili ng uniform nila, yan.
Bili ka dyan. Ang mahal po. Tapos yung magnet nila na magnet na dinidisplay sa mga rep, fifty, five fifty dirhams, mahigit na po yan, five hundred, mga seven hundred plus. Magnet lang po yan sa rep. Yan po. Diyan kamahal yung kanilang mga bilihin. Yan po.
Hello guys. Pauwi na po kami dyan.
Nagsasalita din ata ako dito eh.
Pauwi na po kami kaya ayun. Ah, susunduin na po yung, uh, yung pinsan nila.
Ayan, ayan ang sasakyan, G M C. Ang sasakyan namin G M C na malaki.
Nasa bahay na po yung nanay kaya minamadali ko na pong uwi.
Yan po siya.
<coughs> Susunduin na po si Kalipa kaya ayan. Ang nanay niya nandun na sa bahay, pipick upin siya ng seven, mga seven, pipick upin siya sa bahay kaya nagmamadali na kami umuwi. Diyan guys, sige. Pag may laro po dyan sa, sa gym, ah, ang daming tao po dyan, punong-puno po yan ng sasakyan. Halos hindi ka po makapag-park dyan. At doon sa loob, halos puno yung upuan ng ano, ng loob ng Al Nasr. Grabe yung tao, umaapaw. Kasi mga match, mga match-match na yung mga laro nila, mga rematch minsan. Kaya pangmalakasang laro na, kaya punong-puno ng tao. Tsaka ang mahal ng ticket nila dito guys. two hundred dirhams ang pinaka ano, one hundred dirhams ang pinakamababa. Hanggang sa mga V I P, mga libo-libo na. Ang one hundred dirhams nila dito, it is one five na yun. Iti lalo na pag five hundred dirhams, eh, mahigit na seven thousand sa pera natin. Yan ang ano ng mga ticket dito nila. Pag na pumasok ka dyan sa loob ng ano nila, stadium nila. Kaya yan. Kaya super ano, mahal ng ticket nila. Yan, Al Nasr. <clears throat> Yan, pauwi na po kami dyan. Yan, ang bus ng mga players, ang lalaki, ang laki, ang haba, ang ganda. Super lamig yan ang bus na yan sa loob. Mm. Maganda rin yung ano nila kasi free ng tubig dyan. Free ng tubig, may Al Nasr na logo. Free ang tubig, tapos ang meals ng mga players, free lahat. Yan. Tapos minsan pag naglalaro sila, inantay ng alaga ko na matapos, nakakakuha sila ng t-shirt. Minsan nga, pawis, ano pa eh, basang-basa yung t-shirt ng pawis eh, kinukuha nila. Kasi pagdating dito, nilalabhan ko na lang. Tapos minsan may sign ng mga players, nilagay, nila, pinapasign na nila yung t-shirt nila.
Ang dami din nilang ano, dami din nilang souvenirs na ano. Minsan pag natapos kasi yung laro, inaantay nila na wala ng tao, tapos lalapitan nila yung mga players. Hihingi nila yung t-shirt na ginamit. Ibasang-basa ng pawis yun. Diyos mio. <laughs> Kaya inalaba, ginagawa ko, ilang laba ako niyan. Binababad ko muna bago ko anlawan. Mabango din naman, siyempre mga ano yan, yung mga players yan eh. Kasi siyempre, di ba pawis nila. Kaya yun. Thank you sa panonood, guys. Thank you for watching. God bless po. Maraming maraming pong salamat. Hanggang sa next vlog ko po. Thank you so much. Bye-bye. God bless po sa ating lahat. Babus! Team Kapuso!